Buksan natin ang durian. O, itutok mo dito sa durian. Eh, tangina, nakawa na yata sa akin si Punto. Kiss kasi ng kiss si George eh.
Wow, am am.
Am am. Sabi mo, hi, rock and roll.
Rock
Rock and roll.
Wow.
Ayan na.
Bulok. Putang ina. Saan yung iniwan natin kanina? Ha?
Ano ko? Angas. Angas.
Oh. Ano? Sarap oh. Albert! Ay, layo ko. Yun oh.
Oh.
Ito yun oh.
Wow.
Pengi. Di naman kumakain. Okay na pa?
Pala lasa nito.
Dito ako kukuha ah.
Mm.
Dito bulok.
Ay nga hinog eh. Sarap. Yan mo si George. Lakas vitamins yan.
Dinudura mo naman. Nakita mo yung dragon fruit dun pa?
Hmm.
Mmm!
Ganito pala lasa nito mga kapangkista.
Ang tasa.
First time ko nakakain. Masarap siya, parang lasa tae.
What? <laughs> Hingi ka ng hingi, di ka naman kumakain.
Oh.
200.
Sige, subukan mo tumalon.
Kuha ka ng platito, bigyan mo lola mo.